Ayon sa ulat ng panahon, pansamantala munang magpapaalam si Haring Araw dahil sunod-sunod na raw ang dating ng bagyo dito sa bayan ni Juan. At kapag ganitong maulan ang panahon, ang hinahanap-hanap ng sikmura ni Juan, mga pagkaing pampainit. Maasim-asim, talagang nakakabawas ng ano to, lamig.
Pa-refill lang sabaw.
Pero I wonder, ano nga ba ang orihinal na pagkaing pampainit ni Juan tuwing tag-ulan? Hello, San?
Oh, napatawag ka. Oo, maulan, maulan.
Alam mo, ang ano rito, ang masarap tuwing tag-ulan, July na, di ba? Grabe na yung ulan. Tuloy-tuloy. Ah, di ba? Ang masarap pagka yung terno na pagkain mo, eh, gayon ko.
Nga, oh, kumakain nga ako dito ng ano. Ay, naku, mainit. Ay, nako, ito niluto ko. Pamihado ako sa'yo. Masarap to. Oo.
Mas masarap tong niluto ko, San.
Sigurado ka ba na masarap kainin pag umuulan? Mm. Baka malamig pa sa ilong ng pusa yung niluluto mo, ha?
Yung niluto ko, eh, ano to eh, kumbaga, pagkain ng mga masa tuwing tag-ulan.
Maganda alamin natin. Ano nga ba yung original na masarap kainin pag umuulan, ha? Pag umuulan.
I Juander.
I Juander.
I Juander.
I Juander kung ano nga ba ang orihinal na pagkaing pampainit ni Juan tuwing tag-ulan.
Sinong gumawa? Sino ba talaga gumawa? Paano nagsimula? Oo nga. Iba't ibang paniniwala. Dami kasi. May basihan ba o wala? I Juander. Bigyan ng linaw. Hanapan ng sagot. Alamin ang totoo. Ituwid ang baluktot. I Juander. I Juander. Mga tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. I Juander. I Juander. Mga tanong ni Juan, bigyan ng kasagutan. I Juander.
Ang pabirong sabi ng marami, ang pagkain ito para raw sa mga may sakit. Pero sa totoo lang, hinahanap-hanap ito ng panlasa ni Juan sa mga panahong siya'y nilalamig. Ang lugaw. Sa isang mangkok nito, tiyak na papawisan daw si Juan. At kapag may lugaw, hindi rin daw dapat mawala ang kapares nitong tokwa at baboy.
Dito sa lungsod ng Pateros, isang lugawan ang halos 40 taunang dinarayo ni Juan. Mula sa isang maliit na pwesto sa bangketa, ngayon may second floor na ang lugawan ni Aling Tessie. Kwento mismo ng may-ari na si Aling Tessie, noon literal na barya-barya lang daw ang kanyang kinikita. Pero ngayon, payat daw ang 10,000 piso kada araw, lalo kapag ganitong tag-ulan. Ika nga ng maraming Juan, tubong lugaw si Aling Tessie sa negosyo na kanyang pinasok.
Siguro yung mga tao kasi mainit. Oo, kaya oo. Mainit kaya gusto nila mainit pag tag-ulan.
Ang sabi, kung saan may itinitindang lugaw, sa malamang makaka-order ka rin ng mami. Isa rin kasi ito sa mga paboritong kainin ni Juan tuwing tag-ulan. Hindi lang ito mainit sa lalamunan, kundi mabigat din sa tiyan dahil sa sahog nitong laman ng baka o manok.
Pero sa tanong kung ano nga ba ang orihinal na pagkaing pampainit ni Juan tuwing tag-ulan, ayon sa food historian na si Nancy Lumen, hindi lugaw o mami ang sagot.
Lugaw mami, definitely. Chinese, definitely the most popular comfort food pag mainit, pag may sipon, pag may ubo.
Posibleng marami raw ang nag-aakala na ang lugaw orihinal na pagkaing Pilipino dahil bukod sa pasok ito sa budget ng karaniwang Juan, gawa ito sa kanin na tradisyonal nating pagkain.
Sa paglipas ng panahon, ang kaning malagkit na ginagamit sa pagluluto ng lugaw, natutunan daw natin pakuluan sa tubig na may tinunaw na kokwa, isang uri ng tsokolate. Hinahalo ito hanggang sa lumapot. Tsaka inihahain na habang mainit. Ang tawag natin dito, champurado.
Siguro yung champurado, hybrid na yan na lugaw.